Manaoag Mayor Jeremy Docming Rosario na nagpatawag agad ito ng pulong kasama mga candle vendors, maging mga parking boys sa kanilang bayan matapos malaman ang reklamo kaugnay sa sinasabing overpricing ng mga kandila at pagpaparking sa Minor Basilica ng bayan ng Manaoag. Ayon sa alkalde, bagamat deleted na ang nasabing post sa social media, hindi nila ito pinalampas dahil naalarma sila, lalo't inaasahang dadagsa ang mga tao sa bayan ngayong long weekend at padating na ang ating holiday season. Nilinaw naman ng mga vendor sa bagamat may ilan sa kanilang labis-labis maningil, iginaat naman na madami sa kanilang naghahanap buhay ng patas at nagbebenta sa tamang presyo. Nauna na din kasing nilatag ng alkalde noon pang pagkaupo nito bilang mayor ng Manaoag yung pagpapatupad ng standard na presyo ng lahat ng mga kandila kasama mga religious articles at ang parking fees sa doon. Dagdag pa dito ang pagkakaroon ng ID at uniform upang malaman kung sino mga legit na mga vendors at parking boys at pagtatalaga ng hotline na pagsusumbungan. Kasama ulit dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, TatakRMN.